Naranasan nyo na bang magtago tuwing lunch break sa school ninyo noon? Yung nahihiya kang makita ng mga kaklase mo ang baon mong pagkain? Ito ang kwento ko mga kaibigan, tawagin nyo na lang ako sa pangalan na Junjun. Nung high school ako, lagi na lang ako lumalayo sa aking mga kaklase tuwing sasapit ang recess. Nagpupunta ako sa bukid, sa may ilalim ng puno, doon ako nananghalian mag-isa. Hays, maigi na dito kumain, kesa naman makisabay sa kanila, tapos tutuksuin lang ako. Wika ni Junjun, sabay kagat sa plastic na may toyo.
Malimit ay ganoon ang aking baon. Wala na kasi akong nanay tapos ang aking tatay ay lasenggero pa. Hindi ko alam kung mahal kami ng aking ama dahil wala na itong ginawa sa araw-araw, kundi ang mag-inom ng mag-inom. Naglalako ako ng suman na gawa ng aking lola para may pera akong pambaon. Isang araw, habang naglalako ako ng suman ay nakita ko ang kaklase kong babae. Nahihiya man ako dahil crush ko nga siya dahil siya ay maganda talaga. Suman-suman kayo dyan! Sigaw niya sa daan. Kunyari ay hindi ko sila nakita, ang grupo ni Bea. Hoy, pabili nga! Tawag ng kasamahan ni Bea. Junjun, oy mga classmate, si Junjun pala ito. Sabi niya nang makilala ako. Napakamot na lang ako ng ulo sa hiya.
Hindi ako nahihiya sa aking paglalako, kundi nahihiya akong makipag eye to eye kay Bea. Lagi ka bang nagtitinda ng suman, Junjun? Tanong ni Bea. Oo Bea, tuwing hapon, pagkagaling sa eskuwela. Sabi ko kay Bea na hindi nakatingin. Ah sige, mula ngayon sa'yo na kami bibili ng suman, wika ni Bea. Oo nga, pero dapat bigyan mo kami ng discount. Sabi ng tumawag sa akin kanina si Melay yon. Napaisip ako, kung bibigyan ko sila ng discount, ay wala nang matitira sa akin pambaon. Kaya hiyang-hiya man ako, ay tumanggi ako. Ah, Melay, kasi ano? Sabay kamote ko sa ulo. Hindi kasi pwede. Konti lang kasi ang tubo ni Lola dyan, sabi ko sa kanila. Hindi naman mahirap kausap si Bea. Okay lang Junjun, hindi kami hihingi ng discount, naiintindihan ka namin, wika niya. Mula noon, tuwing hapon ay dumadaan ako kina Bea para makapaglako ng suman. Gustong-gusto ng nanay niya ang suman ni Lola. Hindi nga naglaon, naging magkaibigan kami ni Bea. Hanggang sa huling taon namin ng high school, hindi ko na mailihim ang pagkagusto ko kay Bea. Bea, may sasabihin sana ako sa iyo? Sabi ko habang nangangatal pa ang aking mga kamay.
Ano yun, Junjun? Ngiting tanong din niya. Ah, ano kasi? Okay lang ba na sabihin ko sa iyo na matagal na kitang gusto? Alanganin kong tanong. Ha, talaga ba? Pero Junjun, kaibigan lang ang turing ko sa iyo dahil may nobyo na ako. Wika niya. Alam ko naman kung sino ang nobyo niya, nagbabakasakali lang naman ako. Break time uli ng tanghali. Sa dating gawin, pumunta uli siya sa bukid sa ilalim ng puno, kinagat niya ang olastina may toyo at ibinuhos ng paunti-unti sa baon niyang bahaw na kanin. Doon ay nakita siya ng grupo ng mga boyfriend ni Bea. Oh pare, di ba siya yung laging kasama ng jowa mong si Bea? Sabi ng isang lalaki na kasama ng boyfriend ni Bea. Hoy hampas lupa, pwede ba lubay-lubayan mo ang girlfriend ko? Akala mo hindi sinabi sa akin ni Bea na may gusto ka sa kanya, sabi nito. Ano, may gusto ka kay Bea? Parang O A sa pagkagulat, reaction ng kasama. Hindi na ako umimik noon dahil totoo naman na nagtapat ako kay Bea. Ano ang ipapakain mo kay Bea, ganyan din? Toyo, juice me naman Junjun, ang taas talaga pangarap mo ah. Sabay nagtawanan sila. Mula noon ay iniwasan na ako ni Bea. Para bang hindi kami naging magkaibigan. Minsan napadaan ako sa kantin, nakita ako ng grupo ni na Bea at ng grupo ng boyfriend niya. Hay naku Bea, ito ba yung manliligaw sana sa'yo? Sabi ng boyfriend ni Bea. Oh love, ang lakas ng loob ligawan ako, wala nga siyang pambili ng kahit na itlog sa ulam niya tapos may gana pa na ligawan ako. Sagot ni Bea sa boyfriend. Wala ako nagawa noon kundi ang umalis. Lumipas ang mga taon, nakatapos na sila ng high school. After five years. Nag-reunion ng batch, sina Junjun sa isang resort. Isa ang resort na iyon nakilala sa lugar nila, dinadayo pa iyon ng mga turista. Isa ng sekretary si Bea at ang boyfriend dito ay isang manager sa isang kumpanya. Sa madaling salita, naging professional na sila. Si Junjun naman ay habang nagmamaneho ng kaniyang kotse, ay bigla itong naplatan, kaya naman bumaba ito. Nakita niya ang isang bata na may bisikleta, agad niya itong hinarang. Boy, boy, pahiramin mo ako ng bike mo at bibigyan kita ng pera. Nagbike siyang pumunta sa reunion. Habang iginagarahe niya ang bike sa maayos na pwesto, ay sabay dating ng isang Fortuner na sasakyan. Ibinaba nito sina Bea at ang boyfriend niya. Ha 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 ha, talagang pumunta ka din dito sa reunion natin ha. Wala ka talagang pinagbago, hindi ka pa rin naasenso, panglalait ng boyfriend ni Bea. Ha? Nagulat siya kung sino ba ang kausap nito. O Bob, ikaw! Sino pa ba ang hampas lupa dito? Tingnan mo nga yung sasakyan mo. Bike? Sabay turo sa bike na inaayos niya ng parada. Nginitiin niya na lang ito at pumasok na si Junjun sa loob. Pagpasok nga niya ay nag-uumpisa na ang pagsasalita ng dati nilang teacher.
Hello everyone, mabuti at nakarating ang marami sa inyo at sa tingin ko ay mga successful na kayo sa buhay, proud na sabi ng teacher nila. Ma'am, meron po dito sa tingin ko ay makikikain lang, sa tingin ko ay wala naman itong naiambag sa reunion na ito. Pero hayaan na lang natin ma'am, baka sabik talaga siya sa mga masasarap na pagkain. Pagpapahiya ng boyfriend ni Bea kay Junjun, nginitian lang ito ng teacher sa pag-aakalang nagbibiro lang ito at nagpasalamat ang teacher sa mga nag-sponsor para sa reunion na iyon. Salamat kay Junjun dahil ipinagamit niya ang resort na ito ng libre. Salamat sa iyo Junjun at sobrang malayo na ang narating mo. Hindi lang resort ang mga negosyo mo, pati mga hotel and restaurant na kilala dito sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Proud na sabi ng teacher niya. Gustong lumubog ng boyfriend ni Bea sa kinauupuan dahil sa panglalait niya kanina kay Junjun. Di hamak na malayong mayaman ito kesa sa isang manager na tulad niyang empleyado pa din.